So the question, Miss. Baterna, ikaw ba handang pumirma ng waiver? Binibigyan mo ng karapatan ang QuadCom na makita lahat ng bank transactions mo. It is answerable by yes or no only.
Yes po, Mr. Chair.
Ano po ba ang mga bangko ninyo?
China Bank po.
China Bank, what branch?
Angeles, Mr. Chair.
What else?
Yan lang po, Mr. Chair.
One bank only?
Yes po sa akin, Mr. Chair. Hindi ko po talaga totoong trabaho yung corporate secretary. Yung totoong trabaho ko po doon is sa gate pass lang po. Nag-i-issue lang po ako ng gate pass sa may main gate.
Mr. Chair.
Mr. Chair?
Mr. Chair. Para mapabilis po tayo.
With the indulgence of Chairman Abante, because Chairman Abante has the floor.
Kasi,
Is that okay, Chairman Abante?
Mr. Chair, I think it's already 5 p.m. and we need to go back to Manila. Isa na nagtatanong ko sa iyo, Ronelyn. Ronelyn, meron kang bank account, di ba?
Meron po.
Meron kang bank account. Meron ka rin cheque. Meron kang cheque.
Meron po.
You're under oath, tatandaan mo ha. Meron kang cheque. Ilang cheque na na-issue mo mula na maging corporate secretary ka?
Meron po. Hindi ko na po matandaan, Mr.
Marami ka na na-issue ng mga cheque.
Chair. Yes po.
Di ba? Ano ang pinakamalaking in-issue mong cheque?
Yes po.
Pinakamalaking in-issue mong cheque, how much?
Nasa 500,000, Mr. Chair.
500,000.
Yes.
And your salary is only 17,000. At na-increase ka, dumating yun sa 23,000. Am I right?
Yes po.
How can you issue 500,000 pesos sa isang cheque lamang, correct? Di ba? Isa pa lamang. Ilang cheque ang issue mo ng 500,000?
Iba-iba po kasi, Mr. Chair.
Marami kang in-issue ng 500,000. Am I correct? Di ba?
Yes po. Yes po.
At saan mo kinuha ang perang yon? Bakit ka nagkaroon ng ganung kalaking pera? Samantala, sumasweldo ka lamang ng 23,000 a month.
Hindi ko po pera, Mr. Chair.
Kaninong pera yon? Saan ang galing? Sino nagbigay? Si Cassandra.
Opo.
At yung mga boss mo, di ba?
Si Miss Cassandra Ong po.
Correct.
Yes po.
So sa lahat ng ito, Mr. Chairman, I don't want to explore this issue anymore because I think the right and proper sana po ay sa susunod na. But I think this person is lying eh. Talagang we have proven and those people also, doon sa tinatawag natin sa sila Julian Linsangan, marami, hindi sila umattend ngayon because we will be proving na marami rin silang pera sa bangko, Mr. Chairman. And this person, si Ronelyn Baterna, have issued a lot of checks. No? At sa kanyang trabaho, sa POGO, saan manggagaling yung perang yon, di ba? And she's trying to tell us that ang kanyang salary is only 23,000. But the reality is, nakakapag-issue siya ng millions of pesos. Di ba? And that make us wonder, why? Kaya kanina, medyo naaawa tayo, even us, the first time I saw her, talaga naawa kami, single mom. Di ba, babae, ang sweldo, mababa. Pero in all reality, may problem. May problem tayo dito. Dami sila, but they allowed to be used by the Chinese people. You were allowed to be used by those people. Di ba?
So inaamin mo na, Ronelyn, na ginamit ka ng mga Chinese to issue these checks, right?
Yes po, Mr. Chair.
At sino yung Chinese na yon?
Si Miss Cassandra Ong po.
Si Cassandra Ong. Ayan.
Yes po, Mr. Chair.
So si Cassandra Ong na ngayon ay nagtatago na hindi natin malaman kung nasaan, and even her property, no, Mr. Chairman, yung property niya dito sa Porac, may problema tayo sa PNP dahil yung kanyang freeze order sa kanyang bahay, wala pong freeze order. As a matter of fact, si Cassandra Ong can still use her property. Kahit alam natin na galing yun sa POGO. And that's the reason why the issuance of contempt is just right and proper for her.
Congresswoman Jinky.
Having heard about all the bank accounts, may I know from Miss. Baterna, are you willing to execute a waiver of bank secrecy law?
Waiver.
Naka-close na po yung account, Mr. Chair.
Nonetheless, it is still protected by the bank secrecy law. So the question, Ms. Baterna, ikaw ba handang pumirma ng waiver? Binibigyan mo ng karapatan ang QuadCom na makita lahat ng bank transactions mo. It is answerable by yes or no only.
Yes po, Mr. Chair.
Mr. Chair, I'm requesting the QuadCom to facilitate the necessary waiver as manifested by Ms. Baterna. And as a follow-up question, Ms. Baterna, ano po ba ang mga bangko ninyo?
China Bank po.
China Bank, what branch?
Angeles, Mr. Chair.
What else?
Yun lang po, Mr. Chair.
One bank only?
Yes po sa akin, Mr. Chair.
It's quite hard to believe, Ms. Baterna. Kung ikaw magwe-waive, make sure you waive all bank accounts.
Yes po, Mr. Chair. Yes po, Mr. Chair.
I'm requesting the QuadCom, Mr. Chair, that we facilitate the necessary waiver. Thank you, Mr. Chair.
Mr.
Thank you, Congresswoman Jinky.
Chairman, in addition to... Okay.
Please let the chair make a quick statement with respect to the manifestation of Congresswoman Jinky. So, the Secretariat is directed to coordinate with Miss Baterna with respect to waiving her right and giving access for the committee to look into her bank records. And that she is willing to tell all to this committee. Yan lang ba ang bank account mo? China Bank lang?
Yes po, Mr. Chair.
Wala ka na ibang bank account?
Dati po meron AUB, pero hindi ko nilipat ko na po kasi sa China Bank, Mr.
Okay.
Chair.
Sige. Chairman Dan Fernandez.
Miss Ronelyn Baterna, alam mo, sa totoo lang talagang gustong-gusto ka namin tulungan. As a matter of fact, kung tatanungin mo, kasi single mom ka, gusto na namin sana makauwi ka na ngayon. Unfortunately, yung mga ebidensya that na nakuha namin leads to the fact that nakapag-issue ka ng mga cheque at si Cassandra Ong nagpadala sa'yo ng malalaking pera. If I may, no, if I may ask you, no, yung Whirlwind Corporation, nagpadala din sa'yo ng malalaking pera doon sa checking account mo?
Mr. Chair, sa totoo niyan, yung mga pumapasok po na pera doon sa checking account ko, hindi ko po alam.
Hindi mo hawak yung account?
Hindi po, Mr. Chair.
So, sino humahawak ng account?
Kala ko sasabihin mo lahat. Sabihin mo na lahat para at least tulungan ka namin.
Kasi po, Mr. Chair, meron po akong sarili, yung savings ko po. As aside po sa savings account na personal ko, meron po akong checking account na parang pina-open lang po para lalagyan po nila ng pera.
So, ibig mo sabihin, ikaw nag-open ng checking account pero hindi ikaw may hawak ng checking account. So, in other words, sila nakakakuha, sila nagwi-withdraw.
Yes po, Mr. Chair, pinapapirma lang po nila sa akin.
So, in other words, Mr. Chairman, talagang na ginamit siya ng mga Chinese personalities at sila po talagang ginagamit not only as a incorporator but as a window for the issuance of checks and at the same time yung exit and entry ng mga pera ay nagagamit po yung ating pong mga kapwa Pilipino. We sympathize with you, Ronelyn. But the very fact na talagang mali yung ginawa mo. And yung sana ang inaasahan namin sa iyo nung last hearing kung nasabi mo ang lahat. Baka meron ka pang gusto sabihin, Ronelyn.
Yun, sana po managot po yung totoong nananagot, hindi po yung katulad ko na inosente na ginagamit lang po nila.
Ronelyn, kasi ako, naniniwala kami na yung NFC Miralles and Partners, we invited them over. Kasi sinabi nila na sila, sinabi mo na sila ang kumontak sa iyo, di ba? At si, what's the name of that guy na kumontak sa iyo from the law firm? Attorney,
Attorney Abby po.
Attorney?
Abby. Abby po yung pakilala po sa akin, Mr. Chair.
And as a matter of fact, Mr. Chairman, yung po yung inimbitahan natin ngayon sa hearing na to. Pero hindi po siya dumating. And at the same time, yung may-ari ng law firm ang pinapupunta natin dito. But somebody from that law firm, ikaw ang nagre-represent. Can you kindly speak on the microphone?
Good afternoon, Your Honor. I'm Attorney Henry O. Araneta. I'm counsel for this special occasion only to Miss Baterna, Your Honor.
Who's the owner of the NFC Miralles?
NFC is a law firm managed by Attorney Nadine Miralles, Your Honor, the one that wrote a letter to you.
Okay, sino po ang kumontak sa inyo para bigyan ng legal services si Ronelyn?
Tinawagan po ako kagabi, Your Honor, alas 11.
No, what I mean is that sino yung nag-engage sa inyo? Para sa services for her.
Tinawagan ko na Attorney Miralles. Sabi niya kasi hindi siya makaka-attend. May hearing kasi siya sa Taytay.
Sino nagsabi?
Si Attorney Miralles po. So kanina po pagdating, kinausap ko po yung detainee, tapos kinonfirm ko po yung mga sinabi niya sa inyo.
Thank you, attorney. I think what we need is the owner of the NFC Miralles.
She knows that I have communicated that she has been named as a resource person.
So hopefully next time she'll be around, no?
I will tell her, Your Honor.
And for us to find out.
They are in a better position to say that, Your Honor, not me.
Mr. Chair.
Attorney Araneta, Attorney Araneta, no?
Araneta, Your Honor.
Meron bang engagement contract si Miss Ronelyn sa NFC law firm?
Ang pagkaalam ko, wala po, Your Honor. Parang she just asked to be accompanied sa Senate and dito ng lawyer ng NFC.
So, are you doing this pro bono para kay Ronelyn?
Pro hac vice, Your Honor. You can ask her kung ano, for the meantime.
Okay. Sinong pumili ng law firm na nagre-represent sa'yo?
Sila po yung nag-contact po sa akin, Mr. Chair.
Pakilakas mo lang.
Sila po yung nag-contact sa akin.
Hindi ikaw ang pumili.
Hindi po, Mr. Chair.
Yung boss mo ang pumili.
Hindi ko po alam kung sino po yung kausap nila, Mr. Chair.
Well, okay. Sige, salamat. We need the presence of Attorney Mirales in the next Thank you.
Yes, Your Honor, we'll inform her, Your Honor.
And also, Mr. Chairman, si Attorney Medina. Now I remember. Ang sinasabi kasi, ang sinabi mo sa amin, Ronelyn, si Attorney Medina.
Yung nag-pre-prepare po ng mga papers na pinapapirma po sa akin.
Siya yung tumawag sa'yo, di ba? Si Attorney Medina.
Ay. Hindi po. Si Attorney Medina po is parang lawyer ng company kung saan ko po pinipirmahan.
Hindi na, can you kindly remove your ano, para makita namin maganda mo mukha? Ayan, oh. So, huwag ka na mahiya at alam naman namin na nagamit ka lang. So, Attorney Medina yung nasabi mo noong nakaraang hearing.
Yes po, kung saan po ako nagsasign ng mga papers from Lucky South. Siya po yung nag-prepare.
But hindi siya kasama doon sa NFC.
Hindi po siya kasama, Mr. Chair.
Okay, Mr. Chairman, yun po yung hinahanap natin, si Attorney Medina, na ngayon po, according to the COMSEC, ay hindi na matagpuan. So, we'll be asking that we, again, invite this Attorney Medina.
Okay.
Nandito si Medina, Mr.
Comsec, please take note.
Chairman. Nandito si Atty. Medina.
And Attorney Medina.
Nandito. Yeah, nandito.
Okay. Are you Attorney Medina?
Ayan, nandito pala yung Attorney Medina.
Your Honor, for the record po, yung si Miss Cassandra Lee Ong, ang kanya pong nire-represent sa amin, yung Whirlwind Corporation. Ngayon po, Whirlwind po, Whirlwind.
Kayo ang law office ng Whirlwind.
Hindi po. Ang pong engagement namin sa kanila is magpapa-review ng documents at magpapanotaryo lang. Yung pong corporate nila at ano, hindi namin po ginagalaw.
Okay. Kayo po ba ang gumawa ng mga papeles na pinirmahan ni Miss Baterna?
Hindi po, Your Honor.
Okay, kayo po. Kayo po ba ang gumawa ng papeles na pinirmahan ni Miss Baterna?
Hindi po, Your Honor.
Miss Baterna, sino pa ang gumawa ng mga papeles na pinirmahan mo?
Kasi Mr. Chair, usually pumupunta ko sa law firm ni Attorney Medina, doon po ako nagpipirma doon sa logbook. Yung logbook po ng for notary.
Di, ang tanong ko kung sino ang naghanda ng mga papeles na pinirmahan mo.
Hindi ko po alam, Mr. Chair, kasi minsan binibigay na lang po nila sa akin para po papapirma.
So, sino ang nagbigay sa'yo?
Si Miss Cassandra Ong po. Si Miss Cassandra Ong po.
Sino po?
Cassandra Ong, Mr. Chair.
Cassandra Ong ang nagbigay sa'yo.
Yes po.
Hindi sinabi sa inyo kung sino ang law office na nagawa ng papeles.
Hindi po, Mr. Chair.
So, hindi law office ninyo.
No, Your Honor. Your Honor, if I may explain kung bakit po siya nagpupunta sa amin.
Alam nyo, eh, mukhang mahirap kayong paniwalaan dito. Pakisabi po sa amin, ang law office nyo ba ang gumawa ng mga papeles na pinirmahan ni Miss Baterna? Law office ninyo, sapagkat magkaiba ang law office nyo, correct?
Yes, Your Honor.
Okay. Either law office mo o law office niya, sapagkat hindi kayo magpapakita rito kung hindi kayong abogado, Miss Baterna, anong ginagawa nyo rito?
Tama po yan, Your Honor.
Yun. Oh. Tama pala ako.
On our part, Your Honor.
If I may respond, Your Honor.
Yes, go ahead.
Mr. Chair, kaya po ako nandito, nagulat nga po ako, nagkaroon ako ng show cause order. Never po ako na-invite in any of your hearings before. At yun po siguro COMSEC nyo can verify that. Kaya po ako nandito ngayon kasi po binigyan po ako ng show cause order na na-receive ng office namin. Kaya po ako nandito voluntarily para sa akin po, hindi po para kay Miss Baterna.
Go ahead.
Miss Baterna, nung last hearing, pinakita ko sa iyo yung dalawang sublease agreement na pinirmahan mo for and behalf of Lucky South 99. Tama?
Tama po, Mr. Chair.
Sinabi mo doon sa hearing na yon, pirma mo.
Tama po, Mr. Chair.
Tinanong ko sa iyo, sino ang nag-prepare nun? Ang sinagot mo, Attorney Medina. Tama?
Yes, Mr. Chair.
O, yun ang dahilan, Attorney, kung bakit ka nandito.
Yes, Your Honor, I understand, Your Honor, pero hindi po ako.
Ngayon, will you answer yung tanong?
Yeah, I will answer that.
Ikaw ba ang gumawa ng mga dokumento na yon?
Your Honor, yung pong unang lease contract, which is between
Sublease contract yon.
Yes, Your Honor.
Yes.
Sublease agreement, Your Honor, ng sinign ni Stephanie Mascareñas.
Ikaw ang gumawa nun?
Ganito po.
Yes or no?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. The first, the first contract, yes,
Kasi, nagdidepensa ka pa eh. Thank you, Your Honor. Yun ang katotohanan, bakit nandito si Atty. Medina? Dahil binanggit ni Miss Ronalyn yung pangalan niya na siyang tigagawa ng mga dokumento na pinirmahan niya.
Thank you. May katanungan ako sa iyo, Ronelyn. Kanina sinabi mo na yung checking account na nasa pangalan mo na kung saan naglalagay ng malalaking pera si Cassandra Ong ay hindi mo hinahawakan. Kung hindi mo hinahawakan yung checking account na yon, sino ang may hawak ng checking account na nakapangalan sa iyo?
Si Miss Cassandra Ong po. Pag may pinapa, ano lang po siya, yung pinapasulat, ako po yung nagsusulat.
So lahat ng malalaking pera na nanggagaling sa outside of the Philippines, pumapasok sa checking account na nasa pangalan mo at ang kumukuha nun ay si Cassandra.
Hindi ko po alam, Mr. Chair, kung may pumapasok. Kasi nga po, hindi ko po hawak yung account, nung checking account, Mr. Chair.
Kasi alam mo, Rona, tutulungan ka namin talaga dito. Pero may nakikita ako na yung perang nanggagaling kay Cassandra Ong, lumilipat sa checking account mo. So ang tanong, sabi mo kanina, hindi ka humahawak ng checking account mo. Hindi si Cassandra may hawak ng checking account mo. Sino?
Miss Cassandra Ong lang po yung nakakausap ko, Mr. Chair. Wala na pong iba.
Siguraduhin mo, Cassandra, ay Cassandra, siguraduhin mo ano ha. Kasi we will try to find out.
Yes, Mr. Chair.
AMLC, andyan ang AMLC. Can you kindly, ano, kasi I think you are willing to issue a waiver, no? Are you willing to issue a waiver to find out yung track of your ano, accounts?
Yes. Yes po, Mr. Chair.
Can you kindly help this committee to find out the trace of money between Cassandra Ong and Miss Ronelyn Baterna?
Mr. Chair, if you will already get the waiver, that will make the action of AMLC faster, because if we don't have the waiver, we still need to secure authority from the Court of Appeals to conduct back inquiry. But if Ms. Baterna will already issue a waiver, AMLC can act faster, Mr. Chair.
So again, Ronelyn, you are willing to execute that waiver. Ah? So I will be asking the COMSEC to execute a waiver and for you to sign it. So Mr. Chairman, I think it's really getting late at nakikita na po natin na medyo <laughs> kumukulimlim na.
And our apology to all the resource speakers who have not been asked by the members of this QuadCom. But rest assured, in the next hearing, we will be prioritizing those resource persons who have not been asked. No? So, Mr. Chairman, I have no further question to our resource person.
Your Honor, it appearing that my client now has already manifested some cooperation.
Mr. Chair, Mr. Chair. Mr.
May reconsideration be considered, Your Honor?
Chair.
Yes, Mr.
Mr. Chair, suspension. Let's discuss it in private.
Okay.